Imprastruktura para sa pag-unlad. Dahil sa kanyang liderato, mas naging handa ang Malabon sa mga hamon ng kalamidad. Kasama dito ang pagsasaayos ng 47 pumping stations at flood control systems. Kabilang na ang mga modernized pumping stations sa Barangay Muzon at Tanong. Pati na rin ang pagtatayo ng bagong City Health Building na magsisiguro ng mas maayos at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Sa taong 2024 ay nakipagtulungan si Mayor Jeannie sa Development Bank of the Philippines Asenso Program para sa pagbuo ng iba't iba pang pasilidad para sa patuloy na pag-unlad ng Malabon. Malabueño, sa ligtas at maunlad na lungsod, may kakampi ka.
Ako po si Versigo Martin Jr., taga Barangay Baritan, 56 na taong gulang. Nung hindi pa nagagawa yung pumping station, baka hindi lang 20 taon na nagtiis kami sa baha. Halos pagka bumabaha, umuulan, tinataas namin yung salas namin, yung ibang mga gamit, halos walang paglagyan. Yung mga anak ko, medyo bata pa noon, hindi nakakapasok ng eskwela. Tapos bago siya humupa, minsan ilang araw, isang linggo, matagal bago siya humupa. Pati po trabaho ko naapektuhan. Kasi po, dati ho akong mekaniko, meron ho akong pwesto sa amin. Kaya pagka ho baha, yung pwesto, may tubig, hindi ho makapagtrabaho. Pati customer, wala, madalang, hindi makapunta dahil malalim ang tubig. Siyempre, panggastos, medyo kulang dahil yung trabaho natitigil. Ngayon po, nung nag-improve na po yung pumping namin, naging maganda po ang epekto sa amin, lalong-lalo na po sa aming kabuhayan. Nakakapagtrabaho na po ng maayos, dire-diretso. Hindi na po kami naaabala. Pati pagpasok po ng mga anak ko sa eskwela, yun po, tuloy-tuloy na rin po. Mas naramdaman ko po na safe na po kami. Okay na po, hindi na po kami naghihirap, hindi kamukha po dati. Halos madaling araw po, gising kami. Dahil, siyempre, lumalaki ho tubig, hindi kayo pwedeng matulog. Masisira yung mga gamit nyo. Ngayon ho, pagka umuulan, hindi na ho kami kinakabahan na kinakailangan magtaas pa ng gamit. Dire-diretso na ho, mahimbing na ho tulog namin. Maraming maraming pong salamat sa amin pong butihing mayor, Jeannie Sandoval. Sa amin pong kapitan, Glenn Santiago, nakakatulog na po kami ng mahimbing. Hindi na po kami nag-aalala kahit po bumabagyo, madaling araw, dire-diretso po ang tulog namin. Hindi po kamukha dati. Kaya po maraming maraming salamat po sa kanilang lahat.
Dahil sa pangarap ni Mayor Jeannie para sa maayos na tahanan, 642 na pamilya ang nakalipat na sa St. Gregory Homes. Bukod dito, patuloy na itinatayo ang 11-story mid-rise housing project na magbibigay ng disenteng tirahan sa higit pang pamilya. Mayroon ding nasa 440 na mga pamilya na nabigyan ng kanilang Certificate of Entitlement for Lot Allocation o CELA, kung saan ay nagkaroon sila ng pag-asa na mabigyan ng lupa kung saan nakatayo ang kanilang mga bahay. Maliban dito, higit sa 18,000 na Malabueñong nagpa-register sa Socialized Housing Application ng City Housing and Urban Development Department sa online housing application na inilunsad noong Oktubre, kung saan nasa 911 ang nakapag-apply ng kaukulang dokumento. Malabueño, sa pangarap mong sariling bahay, may kakampi ka!
Ako po si Lailani Valenciano, 47 years old, nakatira sa Barangay Panghulo, St. Gregory Homes. May apat na anak, isang single mom po. Nakabili po ako ng bahay dyan sa Tañong. Maliit lang, parang ganito, dalawa kami. Pero hindi ko pa po kasama ang mga anak ko. Ang buhay ko po noon, natatakot. Lalo na pag sinasabi nila malakas ang bagyo, titingnan mo yung tubig kung tumataas. Hindi ko naman kaya na mangupahan ako ng bahay na mas safe. Pangarap ko po na talaga na magkaroon ako ng isang bahay, makuha ko yung mga anak ko, makasama ko sila. Laking pasalamat ko talaga kay Mayor. Nakita niya na nasa critical area kami. Pinursige na po kami ng barangay para ma-relocate kami dahil siguro sa kautusan din ni Mayor Jeannie Sandoval na mai-safe yung kalagayan po namin. Nung na-kompleto na po namin ang requirements namin, in-schedule na po kami na i-tour dito sa St. Gregory. Nung first time ko makita itong St. Gregory, wow, sabi ko. Sabi ko, okay na dito, dito na ako. Nung naglilipat na kami, para akong excited na hindi ko maintindihan ang naramdaman ko. Siyempre, safe tayo dun. Magiging bato na yung bahay natin. Maraming salamat po, Mayor Jeannie Sandoval, sa paglipat mo po dito sa amin sa St. Gregory Home. Sana po, marami pa po kayong Malabueños na matulungan. Maraming salamat po, Mayor Jeannie Sandoval.